Italy is Italy. Yan ang sinabi ni Coach Chot Reyes nitong mga nakaraang araw. Sa ngayon daw, ang focus nila ay Dominican Republic. Dapat lang, maraming natuwa. Nanalo tayo sa Ivory Coast kagabi sa tune-up game. Pero eto, hindi ko alam kung matutuwa tayo dito. Tinalo ng Dominican Republic ang powerhouse ng Canada. Karl Anthony Towns after ten years, naglaro muli para sa kanyang national team. twenty points. Ang final score ninety-one to eighty-six. Itong Canada na tinalo nila ay kagagaling lamang sa tatlong sunod-sunod na panalo sa kanilang mga tune-up games laban sa Germany, Spain. Pero pinutol na yan ng Dominican Republic. So paano ba to, Coach Chot Reyes? But anyway, ito pong si Coach Tim Cone, assistant coach ng Gilas Pilipinas, ay nandyan niya po sa Spain para i-scout ito pong Dominican Republic. Unfortunately, ganyan sila kalakas. But anyway, nanalo rin naman ang Gilas Pilipinas kahapon laban sa Ivory Coast. Solid din naman ang comeback game ni Kai Sotto, ten points, four rebounds at one block. Yung triple tower ng Gilas Pilipinas, A J Edu, June Mar Fajardo, at ito nga po si Kai, naka-double figures lahat sa puntos. Ganun din si Scottie Thompson, kagagaling lamang sa injury pero solid game. Rhenz Abando, binangko ni Coach Chot Reyes all three quarters pero pinasok sa fourth quarter, naka five points pa yan in ten minutes. Sa mga pinakalatest sa balita tungkol sa Gilas Pilipinas at sa FIBA World Cup, manatiling tumutok dito sa aking YouTube channel. Maraming salamat and God bless you all.
Gusto nyo ba manalo ng FIBA World Cup twenty twenty-three tickets? Sabayan ng paglilibang ang ating pagsuporta sa Gilas Pilipinas.
Mag
Register na sa one x bet. Lalagay ko ang registration link dyan sa description at sa comment section. Gamitin ang inyong mobile number, email address, at upon registration, huwag kalimutan ilagay ang aking promo code, THE SIDE, upang makakuha ng at least seven thousand pesos na welcome bonus.
upang
Banks, e-wallets, cryptocurrencies, pwedeng pang cash in at pang cash out. Ang mechanics ng ating giveaway tickets, ilalagay ko rin sa description at dyan sa comment section. Ano pa hinihintay nyo? Register na sa one x bet.